Magandang araw sa ating lahat mga kaayos. So ngayong araw mga kaayos, tayo po ay may gagawin. So atin po munang idadiagnose kasi ang uh, concern po ng driver ay uh, pag inapakan po, maingay po yung uh, clutch. Uh, dito banda sa may transmission, maingay daw po, may uh, tumutunog. Uh, pagkatapos ay hindi na po maikambyo yung kanyang uh, clutch. So bago po yung mga kayos, gusto ko magpasalamat sa kaya uh, shout out si uh, Dario Palomar. Maraming maraming salamat po. At saka kay uh, Darwin uh, Lagman, maraming maraming salamat po. Shout out po sa inyo at saka sa lahat po ng sumusuporta at nagtitiwala sa aking uh, YouTube channel. So yun, tara mga kayos, samahan niyo po ako at atin pong titingnan kung bakit po maingay at uh, ayaw po maikambyo. So ito po mga kayos yung uh, unit, uh, canter. Ayan. So tetesting po natin siya uh, kung bakit ayaw po maikambyo at sabi ng driver maingay daw po. So check natin, naka-neutral, handbrake. Ito siya. Oo. Ayan. Start po natin siya. Ayan. So naka-start na po siya. Atin pong apakan yung kambyo. Ayun. Maingay nga. At saka hindi na siya may kambyo mga kaayos. Ayan. Matigas na oh. Ayun. Tumutunog oh. Ayun. May tumutunog po mga kaayos sa likod. So ipapatesting ko po at akin pong bibidyohin doon sa likod. Papaapakan ko dito sa kapatid ko. Ayan. Okay, pakiapakan mo ang clutch. Ayan. Ayun. Maingay po siya mga kayos. Oh, bitaw. Ayan, apak. Ayan, bitaw. So, yun yung mga kayos. Uh, release bearing po to siya. Ayan. Release bearing at saka yung diaphragm po nito sa kanyang pressure plate. Pakipatay mo nga to. Ayan. Ayan, yung kapatid ko mga kayos. Ayan. Yan yung kasama ko ngayon dito. So, bababa natin tong transmission. Titingnan po natin yung kanyang release bearing at saka yung pressure plate. Kasi hindi naman po inapakan mga kayos, uh, wala naman po siyang ingay. Pero kapag inapakan na po, andun na po yung eh, gumaganon. So, yung atin pong diagnose dito mga kayos ay uh, release bearing at saka yung kanyang uh, pressure plate. So, ibababa po natin muna mga kayos para to make sure na yun yung problema at uh, atin po siyang mapalitan. So, mamaya mga kayos, stay tuned lang kapag naibaba po namin yung transmission. Papakita ko na lang po sa inyo yung status ng release bearing at saka nung uh, pressure plate. So, stay tuned lang mga kayos. So, yun na mga kayos, uh, amin na pong naibaba yung uh, transmission. So, papakita ko na po sa inyo ngayon kung ano po yung uh, status ng kanyang uh, release bearing at saka ng kanyang uh, diaphragm. So, ito po siya mga kayos. So, ito po siya. Punta tayo sa ilalim. Ayan. Ayun.
Ayun, ang baho. Ayan. So, ito mga kayos. Ayan. Sira po yung kanyang release bearing. Ayan. Matik na po yan. Basta sira na yung release bearing. Ang sunod po ay yun. Wow, my goodness. Oh. Ayan na mga kayos. Ayan. So, lusaw po yung ating uh, dulo ng diaphragm. Ayan. So, automatic, palit na po tayo talaga niyan mga kayos. Oh. Wala na. Balik na siya. Ayan. So, natupi talaga siya mga kayos. Yun ang maingay. Ayan, no. Nan, masama yung tama niya mga kayos. So, palit tayo diaphragm. Tsaka, release bearing. Ito, palit po tayo nito. Ayan. O, tatanggalin ko po mga kayos. Papakita ko nyo sa inyo sa labas. So, ito na siya mga kayos. Natanggal na po natin. Ito nga po yung ating uh, release bearing. Wala na. Sirang-sira talaga. Yung ating uh, lining, uh, lusaw. Oh, kasi bumaga to siya mga kayos. So, nalusaw yung may plastic. Parang plastic to siya dito. Ayan, oh. Ayan, nalusaw. Ayan, so actually makapal pa naman sana. Pero wala na. Palitan na lang din natin to siya. Ayan, ito yung ano na yan, oh. Ayan, oh. Ayan, parang lusaw. Na, yung parang ano na to, ito yung nalusaw, oh. Ayan, dahil bumaga yan. Ayan, tapos yung ating uh, diaphragm. Wala na. Oh. Ayan. Ayan, so, buksan mo to yung mga bago. Ito. Ayan, so ito yung ating mga ipapalit. Eh, buksan mo. Ayan, kaya punitin mo lang yan. Ayan. Ayan po yung aking pares mga kayos, yung aking kapatid. So, labas mo. Ito, ayan. So, ito yung ating ipapalit na bago. Ganda. So, lalagyan natin ito dito ng grasa bago isalpak doon. Ayan, yung ating uh, release bearing, ay yung pilot bearing, palitan na rin din po natin. Ayan, ito yung ating bagong lining. Ito. Ayan, so ito kasi mga kayos original po ito. So ito ating ipapalit. Ayan. Okay. Yung bagong diaphragm. Ayun, oo. So yung kung walang tama mga kayos, tuwid dyan. Ayan, tuwid na tuwid to. Ayan. Ito yung sira na. Wala na, yumuko na, oh.
Ayan. So imbes na pa pangat siya, yumuko. Ayan. So papalit natin natin mga kayos. So ganun lang mga kayos. Kapag ka maingay, uh, sira po ating release bearing, uh, malaki po ang posibilidad na isama niya rin, isisirain niya rin po yung ating diaphragm, yung ating pressure plate. So yun lang muna mga kayos, at uh, kakabit po namin to. Update ko na lang po mamaya kayo kapag ka naikabit ko na po ito lahat doon sa ilalim. So stay tuned lang mga kayos. Ayan. So inilawan ko mga kayos, diaphragm, um, yan, yung ating lining sa loob. So makikita ninyo mga kayos, maluwag pa po yan, hindi po yan nakasentro. So ang ginagawa ko dyan mga kayos, uh, ito, uh, maghihigpit po ako ng uh, dalawang bolt sa labas. Ayan, ito. Ayan. Higpitan ko lang po yan. Ayan, para sisikwat-sikwatin ko lang po yung uh, lining sa loob. Ito. Ito. Pagka medyo matigas na yan, pwede natin yan sisikwatin ng uh, ating uh, ng bakal o ng power handle. Ayan. So ganun na mga kayos yung ginagawa. Ayan. Kikita nyo mga kayos, hindi pa siya ganong sentro. Adjust pa tayo dito. Ayan. So mga kayos, kung makikita nyo, sentro na po yan siya, oh. Ayan. So yun po yung ating uh, pilot bearing sa loob, yung spline. Yan po mga kayos, sentro na yan. Ayan. Nasa gitna na po yung ating uh, pilot bearing. So pag isinalpak na po natin yan, papasok na yung ating main drive doon. Doon sa ating pilot bearing. So yan na mga kayos, naikabit na po natin yung ating bagong release bearing. Galaw-galaw mo nga itong fork yan to. Itong fork niya, yung fork. Ayan, so nilagyan po natin yan siya ng grasa sa puno. Doon sa slide ng kanyang uh, release bearing. So ito naman po yung ating uh, uh, diaphragm, yung ating pressure plate na bago, na-install na rin po natin. Ito yung ating lining sa loob, yung ating pilot bearing nasa loob pa din mga kaayos, at uh, atin na po siyang ikakabit. So stay tuned na lang mga kaayos, at pagka naikabit na po, update ko na lang po sa inyo at atin na pong itetesting din siya mismo pagkatapos po. So stay tuned lang muna mga kaayos. So yun na mga kaayos, tapos na po natin lahat ibalik na. Kabit na natin yung transmission. Ayan. Okay na po yan. Ayan. So tetesting na lang po natin siya mga kaayos. Ito, pababa nga to. Ayan. So bababa na po natin at uh, itetesting na po natin siya. Sige, baba. Wala na mga gamit sa ilalim, no? Ay, sige. Ayan.
Nako.
Oo, ilak mo. Para testing natin.
Okay, diin mo lang, okay. Ayan, so okay. Start natin siya mga kaayos. Make sure na neutral. Ayan, okay. Yun. Testing po natin siya ikambyo. Ayun, lambot na. Oh. Ayan siya. Primera. Atras. Segunda. Tercera. Kwarta. Quinta. Ayun. So wala na po siyang ingay mga kaayos pag atin po siyang aapakan. At saka pumapasok na ang kambyo. Ayan. Ayan. So wala na pong ingay. So okay na. O mga kaayos sa kapatid ko. Sige, akyatan mo. Tapos apakan mo yung clutch. Sige. Ayan. Bitaw! Apak! So matining na siya mga kaayos. So okay na. Ayun. So yun mga kayos, tapos na po tayo magpalit ng pressure plate, ng uh, release bearing, ng, uh, at saka ng pilot bearing, at saka ng kanyang uh, clutch disc. So yun na mga kayos, kapag ka umingay na po yung inyong uh, clutch, every time na aapakan nyo po yung clutch pedal, ibababa nyo na po mga kayos kasi malam, uh, posibleng uh, sira na kaagad po yung kanyang uh, release bearing po niya, na uh, stuck up na po siya. So possible po idadamay niya na po yung kanyang uh, diaphragm, lalong lalo na kapag kayong mga diaphragm type, kasi yung mga finger type naman po mga kayos, uh, kadalasan po nasisira dyan una din, uh, release bearing. Pagkatapos po, uh, pagka sa katagalan naman po mga kayos, uh, sisirain niya rin po yung inyong uh, finger, no, yung finger ng uh, inyong uh, pressure plate. So yun na muna mga kayos. Maraming maraming salamat sa mga hindi po po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Please subscribe, like, and share, at saka pag-press po yung notification bell na yan mga kayos para maging updated po po kayo sa mga bagong videos natin na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun lang mga kayos. Maraming maraming salamat. God bless.